<clears throat> Yo, shoutout mga diskarte. Araw ng Tuesday. Biyahe tayo. Three drops tayo ngayon. Ano, nag-go na. Three drops tayo sa <clears throat> Trece, Indang at Indang pa rin. Isang Trece, dalawang Indang. Ating ating documents. Yung Indang nga. Halayhay. Lumampong. Indang, yun yung third drop natin. <clears throat> First drop sa Trece Martires. Petron dyan. Tapos second drop sa Alulod, Indang. Third drop, Halayhay. Lumampong, Halayhay, Indang. Yun. Sama kayo. Sa inyo, yung tricycle, hindi halos makita, di ba? Kumaliwa sa harapan natin. Yan yung mga blind spot. Kaya dapat, kung tatawid kayo sa harap ng truck, bibigay abiso kayo. Busina, kaway, para safe ba? Mamaya biglang umabante yung truck, di ba? Kasi minsan, expected ng truck wala sa harapan niya, ng truck driver. Eh biglang may kumaliwa pala ganyan, or kumanan, or tumawid. Di ba? Eh biglang nag-go. Ayan, kagaya niya, biglang nag-go. Oh, hindi na napansin. Kaya yun po, ingat-ingat po sa mga blind spot ng truck.
Para lahat tayo ay ligtas. Tayo sa bayan ng Trece. Medyo madilim mga kadiskarte, oh. Sana makapagbaba muna tayo bago bumuhos yung ulan na yan, or sana ganyan lang. Huwag bumuhos. Diba? Para makabalik tayo agad ng terminal at kapagkarga pa ulit. Maambo na mga kadiskarte, hindi na napigilan. Dito na tayo sa ating first drop. Uy, ah. Ay, ay. Sikip din eh.
Okay naman. Abante pa? Oh, sige. Eh, yung dito sa harap, okay na ba yan? Okay na yan? Sige. Wala nga. Sir, ah. Yun. Bigyan natin yung dokumento natin. Nga lang, naulan. Malamang di pa tayo makapag-unload. Diba? Ayan, mga kadiskarte, bumuhos nga ang ulan. Kaya, tambay muna tayo. Ah, sir, maya maya na yan, no? Naulan eh, no? Sabihan mo lang ako, sir. Sige. Waiting tayo, mga kadiskarte. Yan, naulan. Kakalso muna tayo. Ah, waiting tayo. Medyo nalakas ang ulan eh. Diskarte, tumila ang ulan. Salamat naman. Ay. Makakapag-unload na tayo. Ay, nagsusukat na si sir. Oh. Didiskarga na tayo, mga kadiskarte. Shout out. Salamat at tumila ang ulan. Mga kadiskarte, ready na yung hose natin, extinguisher. Yung ano ba yan? May mga cone na tayo. Hintay lang natin yung yung advice na makakapag-unload na. Yan.
Katras abante na tayo mga kadiskarte. Para masimot ang karga. Abante. Atras. Atras. <laughs> Abante. Pwede na yan. Ayos, di-drain na natin. Para masimot yung laman ng linyada. Ayun nga mga kadiskarte. Tumila ang ulan, nakapagdiskarga tayo. Pura natin dokumento. Tere! May pang merienda pa tayo. Yun. Let's go. Paakyat na tayo ng Indang mga kadiskarte.
Alulod Bridge. Lapit na tayo. Alulod na to eh. Oh. Dito na tayo mga kadiskarte. We're here. Our second drop. <clears throat> Tayo lang natin malis yung pickup tapos atras na tayo dyan. four nine eight four seven. Time ten thirty-nine. Ayos. Abante na raw. Yun. Ayos, paabante ang pasok natin ngayon. Abante na tayo mga kadiskarte. Yun, tapos na tayo mag-unload. Ayun pala oh. Ano yan ha? Ano yan ha? <laughs> Kaya lang. Yun. Oh. Pang merienda pa. Ah, thank you. Mag mag-update lang ako, busina ako pag-atras na ako. Ah. Thank you. Yun oh. Paspasan yung ginawa natin unload dito kasi mararun out na sila. Ay, yun. Mag-update lang muna tayo. Post proceed na tayo sa ating third drop. Meron naman tayong pamerienda. Nakakadalawang fifty na tayo. Diba? Dito yan po sa Petron Alulod. At yung isa galing sa Petron thirteen. Ah, atras na tayo. Meron pa tayong third drop.
Yun. Salamat, sir! Oh, shout out! <laughs> Tropang ano, ayun oh. Mixer, tropang New Era. <laughs> Shout out sa mga tropang New Era. Mixer, ready mix. Nakakilala sa atin. <laughs> Seatbelt. Ngayon nga, habang na-atras tayo, may nakakilala sa atin. Tropang New Era Boys. Mga ready mix. Kanina may bumati rin sa akin. Sige pa, sige pa, tawid. May nakakilala. May nakakilala rin sa atin isa kanina eh. Tapos yun. Pangalawa si Buddy. Sarap may mga kaibigan ka sa lansangan, di ba? <sighs> Nakakagaan ng pakiramdam. Shout out sa lahat ng mga magigiting ng mga truckers sa buong mundo, mga Pinoy truckers. At hindi lang mga Pinoy, basta mga trucker, mga ano yan. Kapatid natin yan. Shout out and ingat-ingat tayo lagi sa ating mga biyahe. Let's always ride safe and let's keep on trucking. Tabi muna tayo, mag-Google ano tayo, mag-Google Map. Kasi naka-deliver na ako doon sa del- deliveran ngayon eh. Pakatagal na, kalimutan ko na. Magmamaps tayo. Yun. Dito na tayo sa ating deliveran. Yeah. Ayun.
Isa lang, sir. X C S four. Ayan. Download na tayo. Para makabalik na agad tayo. Malayo. Malayo pala to. Ang layo nito. Nakadeliver na ako dito isang beses. Eh, siyempre, nakalimutan ko na. Kalahating taon na yata yan. Eh, ngayon, nanariwa ang kalayuan. <laughs> Ang odo natin ay four nine eight five six. Time, eleven fifty-four. Kaya pala gutom na ako. Alas dose na. Ayun, diskarga na tayo mga kadiskarte. Yo, magdidiskarga na tayo mga kadiskarte. Dito lang yan sa gilid. Sa ano. Ayun, nagsusukat na si Kuya. Okay na raw. Let's go! Iwan lang natin itong cellphone din eh. Shout out! Yun mga kadiskarte. Tapos na tayo sa ating third truck. Ngayon aatras tayo kasi wala na may iba ikutan dito eh. Maliit lang yung istasyon ni Madam. Ano lang yung A D O and X C S lang. Diesel and X C S. Oh, gandang hanap buhay ba yan? Karoon ka ng istasyon. Yun. Let's go. Bayan ng Indang.